Okay mga kaibigan, o yan, ganyan dapat mga kaibigan, tularan dapat ng iba pang mga politiko, mga leader ng ating bansa. Si House Speaker Martin Romualdez, ha, alang-alang po, ngayon pong uh, Mayo uno, no, uh, araw ng paggawa mga kaibigan. Sabi po dito sa Pilipinas Today, pinangunahan ni House Speaker Martin Romualdez ang pagpapatupad ng Farmers Assistance for Recovery and Modernization o FARM Program. Kasama sina Tingog Party List Representative Yedda Marie Romualdez at Judge Acidre at sa pamamagitan ng Assistance to Individuals in Crisis Situations o yung A I C S sa Department of Public Works and Highways. Alam ng inyong pamahalaan ang hirap ninyong hinaharap, lalo na ang inyong, lalo na ngayong panahon ng El Nino, napakainit nga naman mga kaibigan, kung saan apektado ang lahat ng pananim. Kaya naway maibsan ng ayudang ito ang inyong paghihirap at makabangon sa mga sumusunod na panahon, sabi ni House Speaker Romualdez. Okay, kung yung ibang mga pinuno ng bansa, puro pangiintriga, uh, prayer rally kuno, tapos titirahin ng pamahalaan, tapos uh, yung iba dyan, um, issue sa agawan ng teritoryo, sa mga karagatan, no comment. Ito po mga kaibigan, wala pong intriga, puro trabaho si uh, uh, House Speaker Martin Romualdez. Sabi po dito, dalawang libong magsasaka nakatanggap ng ayuda, mahigit sa dalawang libong magsasaka sa bayan ng San Miguel sa Leyte ang tumanggap ng tig limang libong cash aid mula sa Farmers Assistance for Recovery and Modernization o FARM program, uh, program ng tanggapan ni House Speaker Martin Romualdez. Tingnan mo si uh, House Speaker, no? Yung lalo na ito ah, nung nakaraan, yung mga Duterte binabanatan si Presidente Marcos, binabanatan si House Speaker Martin Romualdez. Pero ano po ang ganti ng, ng Marcos at Romualdez? 'Di ba? Si Presidente Marcos talagang professional pa rin ang kanyang uh, uh, response sa lahat po ng mga patutsada sa kanya. At uh, magiliw pa rin ang pakikitungo, lalo na kay Vice Presidente Sara Duterte. Ito naman si House Speaker Martin Romualdez, hindi sumasagot, hindi nagsasalita, hindi niya pinapatulan yung mga ganyang mga kababawan. Uh, sa halip ay nagtatrabaho pa si uh, House Speaker Martin Romualdez, ano, at tumutulong sa mga Pilipino, lalo na sa mga mahihirap. Ganyan dapat, 'di ba? Yan po ang aming advokasya. Ampunahin ng lahat ng mga sablay sa gobyerno at batiin at purihin naman, i-commend ang lahat po ng mga gumagawa ng tama. So sa iyo po, House Speaker Martin Romualdez, uh, more power po. Sana po ipagpatuloy niyo pa ang inyo pong ginagawa dahil kayo po'y tunay na nakakatulong. Yung iba kasi dyan, nagbibigay na nga ng ayuda, lalo na yung sa Davao na sinalanta. Si House Speaker Martin Romualdez nagbibigay na ng kanyang uh, sariling uh, uh, ng, ng pera sa kanyang sariling bulsa, tapos hinaharang pa ng mga uh, namumuno sa Davao dahil baka daw ano, baka nagpapapogi, baka bumango dito sa aming uh, lugar yan, 'di ba? Men, 'di ba?
Huwag sanang ganun. Isipin ang sambayanang Pilipino, isipin ang inyong mga nasasakupan bago ang politika. Huwag puro politika na lang, di ba? So, para kay House Speaker Martin Romualdez, saludo po kami sa inyo. SilverVoice T V, magandang umaga.